Guys, tingnan natin ang mga galawan ng Keneth De La Cruz ng Brewis.
Bermudez. De La Cruz! Vega!
Lalong ginaganahan to pag maraming audience. Kita mo naman ang tira na yon. Sabi niya sa audience, oh, yan senyas niya habang nag-iingay ang mga fans ng Uno.
Shout out to Ronda.
Eto pa yung isang bigandang binitawan ni Keneth Dela Cruz, yung mga panlamang na yon.
Grabe. Oy, De La Cruz! Lamang uli ang Brewdis ngayon.
Grabe. Wala pang 2 minuto.
Olivia. Wala.
Ayan pa ang isang rebound at and one again para kay Keneth De La Cruz.
De La Cruz again! And one.
Binuhat niya yung Team Uno rito sa last quarter.
Back to back to back shot para kay Keneth De La Cruz.
Ang isa sa naging best player of the game. Ayun, oh. Grabe. Rebound, depensa. Grabe ang Tubong Pampanga from Florida Blanca. Eto pa yung isang N1 na binitawan na counted ni Keneth De La Cruz.
Garcia. Tocodilla. Bermudez.
Keneth De La Cruz.
De La Cruz and one!
Banga! And one.
Vega!
Grabe ang energy ng Tubong Pampanga.
Grabe. Back to back 3 points para kay De La Cruz. Ang tubong